Kasabay ng exitement na makita ang mga bagong damit na rarampa sa runway ng New York Fashion Week Spring/Summer 2025. Isa sa inaabangan ay ang mga stylish na Pinoy celebrities na dumalo rin sa mga shows. The Philippine Showbiz List presents Pinoy Celebrities sa New York Fashion Week Spring/Summer 2025. Michelle Dee. Muling lumiwanag ang Miss Universe Philippines 2023 na si Michelle na kamakailan lang ay pumirma sa isang international modeling agency at nagbahagi ng mga behind-the-scenes na larawan mula sa New York sa Instagram. Sinalubong ng beauty queen ang kanyang international fashion journey sa New York Fashion Week. Si Michelle ay nagmukhang office siren pagkatapos ng oras ng trabaho sa kanyang OOTD para sa American designer na si Christian Siriano sa Ready to Wear Spring 2025 show. Inistilo ni Liz Uy, si Michelle ay nag-rock ng all-black ensemble na binubuo ng leather crop corset, leather coat at mahabang palda. Maliban rito, rumampa din si Michelle sa runway sa Chris Nick's Spring/Summer 2025 at katulad ng inaasahan, inulan siya ng mga papuri. Bilang global ambassador ng Filipino designer ay hindi lamang nagpakita si Michelle ng kanyang ganda at kahinhinan, kundi pati na rin ipinagdiwang ang talento at sining ng Pilipino sa international stage. Kyline Alcantara. Hindi lang basta dumalo si Kyline sa New York Fashion Week, siya ay naglakad din sa runway. Si Kyline ang nagbukas ng showcase para sa koleksyon ng Spring/Summer 2025 ng Filipino fashion designer na si Chris Nick. Mukhang sexy at malakas ang dating niya sa suot na all-black na outfit sa kanyang itim na turtleneck, mini dress, sleek na buhok, smoky eyes na tinapos ng magkatugmang itim na tights at silver platform heels. Kobe Paras. Sa kabila ng pagpapanatili ng low profile, ngunit patuloy na nagpapakita ng matatag na suporta, nakita ang rumored boyfriend ni Kyline na si Kobe Paras na kinukunan ng ilang mga sandali sa kanyang New York Fashion Week debut. Ibinahagi rin ng atleta ang isang video ng runway walk ni Kyline sa kanyang Instagram stories. Ang rumored couple ay lumipad patungong New York. Katunayan, hindi lang si Kyline kundi maging si Kobe ay rumampa din sa runway na suot ang outfit mula sa Spring/Summer 2025 collection ng Miliari, isang itim na cropped blazer na nakapatong sa isang gray zip-up blazer, itim na trousers at itim na shirt. R'Bonney Gabriel. Si Miss Universe 2022 R'Bonney Gabriel, na kilalang designer ng mga recycled material, ay patuloy naman na nagpapamangha sa kanyang mga fans sa pamamagitan ng kanyang pagiging malikhain habang nagpakitang gilas sa New York Fashion Week. Sa suot na disenyo mula sa kanyang unang koleksyon na pinamagatang How to Survive on Land and Sea, ang Filipino-American Beauty Queen ay talagang kamangha-mangha sa kanyang halter top na ganap na tinakpan ng tahong o mussel shells.
Pintado sa iridescent blue and green, ang kanyang outfit ay may kasamang magkatugmang hikaw at nagbibigay pugay sa kanyang pamana bilang Pilipina. Sa New York Fashion Week ay nagsuot si R'Bonney ng denim miniskirt upang kumpletuhin ang outfit. Siyempre, may mga reaksyon ng internet tungkol sa kapansin-pansin na ensemble ng modelo. Karamihan sa mga netizens ay agad na pumuri sa pagiging malikhain ni R'Bonney. Sinabing siya ay isang buhay na Barbie at ang tahong ay hindi kailanman mukhang ganito kaganda. Ipinakita din ni R'Bonney kung paano maghatid ng double style sa isang event sa Alexander Wang Show ngayong taon. Ang kanyang boxy crop blazer na sinamahan ng thigh-high boots ay tunay na fashion statements. Si R'Bonney ay nasa NYFW bilang muse para sa China Mama Wal's Spring-Summer 2025 collection na sumali sa iba pang mga Pilipinong designer sa Philippine Next Fashion Event. Si R'Bonney ang nag-close ng runway habang nakasuot ng pulang ball gown na may malaking rosas na accent sa palda. Sa isang Instagram post na nagpapakita kay R'Bonney na naglalakad sa runway, sinabi niya kay Mama Wal na sobrang saya niya na maging flower girl nito. Pia Wurtzbach. Bagamat tapos na ang tag-init, natagpuan ni Pia ang perpektong paraan upang gawing transitional wardrobe staple ang drape dress sa pagdalo niya sa Prabal Gurung Spring Summer 2025 show. Kahit na kanyang estilo ay laging kapansin-pansin, laging kasama si Pia sa mga pinaka-buzz na bituin sa Fashion Week. Sa pagkakataong ito, nakuha niya ang atensyon dahil sa pagsusuot ng isa sa mga pinaka-inaasahang fall trends. Niyakap niya ang drape dress trend na may summer flair. Ang kanyang look ay nagtatampok ng lush green na sleeveless dress na may draping details sa bewang at straight maxi skirt. Ang column dress ay stylishly accessorized ng button scarves, Britney bag at statement gold earrings. Bilang huling detalye, pumili si Pia ng fall-leaning beauty na may sleek hair bun at cherry red lipstick. Nagbigay din si Pia ng cozy elegance sa Tommy Hilfiger Spring Summer 25 Collection Show. Ang kanyang cream at brown na outfit ay perfect para sa fall travels at mas pinatinding brunch dates. Binida din niya ang all-black ensemble mula sa Carolina Herrera Spring 25. Maliban dito, nakita rin si Pia na sumusuporta sa mga kapwa Filipino Fashion Forces sa Philippine Next Fashion Show. Para sa event, pumili si Pia ng isa pang fall staple, isang itim na leather dress. Liza Soberano. Si Liza ay agaw pansin sa kanyang pagdating sa Coach Spring Summer 2025 show noong September 9. Inaasahan ang pagtatapos ng taon at niyakap ang isa sa mga pinakamainit na kulay ng season. Si Liza ay nagsuot ng gold metallic jacket na may layering sa butter yellow lace top at high-waisted jeans combo. Pinatungan pa niya ito ng metallic pointed toe heels at isang Times Square tabby bag na may golden chain na bagay na bagay para sa isang araw na lakad sa New York City. Dagdag pa sa stylish look ni Liza ang kanyang fresh at chic na bob. Caption ni Liza sa kanyang Instagram post, "Feeling golden in Coach." Ibinahagi rin niya ang mga clips ng show sa kanyang Instagram stories na nagpapakita ng mga modelo sa pinakabagong koleksyon ng Coach na inilarawan bilang American Classics interpreted by the Next Generation. Samantala, sa isang Instagram reel na ibinahagi ni Liza na may caption na Running through NYFW in style with #CoachSpring25, umani siya ng papuri sa mga netizens sa kanyang gorgeous and classy style. Katunayan, maging ang Coach ay nag-iwan ng komentong iconic. Maliban sa inaabangang fashion styles, nariyan din ang mga nakakasalamuha ni Liza na ilang international stars. Katunayan, sa New York Fashion Week, nagulat ang mga netizens sa isang larawan ni Kento Nakajima kasama si Liza. Nagkita rin sina Liza at Pia Wurtzbach. Sabi ni Pia, "Liza, I love you."